Tatay ni Kim Chiu may mensaheng pinaabot para kay Paulo Avelino. Manila, ika-16 ng Hunyo taong 2024 si William Chiu, ama ng aktres na si Kim Chiu, ay nagpaabot ng mensahe kay Paulo Avelino sa pamamagitan ng social media. Sa isang Instagram post, pinuri ni William ang pagganap ni Paulo sa huling pelikulang pinagtambalan nila ni Kim. Ayon kay William, "Napakahusay mo, Paulo. Maraming salamat sa pag-aalaga kay Kim sa set." Dagdag pa niya, ikinatuwa niya ang chemistry ng dalawa sa pelikula, na aniyay, hindi matatawaran. Bilang isang ama, ipinahayag niya ang kanyang pasasalamat sa professional na pagtrato ni Paulo sa kanyang anak. Natuwa rin siya sa dedikasyon ni Paulo sa kanyang trabaho. Umani ng maraming komento ang post na ito mula sa mga tagahanga ng dalawang aktor. Marami ang nagpasalamat kay William sa kanyang magagandang salita para kay Paulo. Ang mensaheng ito ay isang patunay ng suporta ng pamilya Chiu sa career ni Kim at sa mga kaibigan niyang nasa industriya.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.